Hello, good afternoon mga kaplantito at mga kaplantita. <laughs> Eto na naman po ang inyong plantita, gumagala sa kalsada. <laughs> Galing kami sa Tayani Eye Institute. Siyempre, may check up ang mata ng lolo. <laughs> After the surgery ng katarata, kailangan i-check up yung mata. That's why may check up ng mata. Galing kami doon kay Dr. Farah Moin and kay Dr. Peter Hoson. Kanyang doktor, Dr. Peter Hoson, ay Pilipino. Isa siyang Pilipino eye specialist. Nag-specialist siya sa katarata and glaucoma. Ito yung kanya. Oh, ayan oh. Dr. Peter Hozon. Ayan. Ayan. Pilipino. Isa Pilipino. Ayan. At saka yung doktor niyang isa, si Dr. Farah Moin. Yan, Tayani Eye Institute. Ngayon ay pauwi na kami. Dito pa rin kami sa beautiful city of Mission Viejo. Yan, tingnan nyo ang mga dahon, nag-iiba na ng kulay. Kasi mag-ano na, fall. It's getting the falling of the leaves. <laughs> That means fall. Kaya pala may fall, bago mag-winter pala, fall muna. Mag-aano muna siya, maglalagas muna yung mga puno. Yan, umiiba muna yung kulay ng mga dahon. Una, yung green nagiging red. After na maging red, unti-unti nagiging dilaw. Tapos, pag naging dilaw na yan, ayan, medyo dilaw na, di ba? Mga ilang panahon, magiging brown na siya. And after na mag-brown, ayan ay maglalagas na. Magfo-falling na, kaya nga fall. Kaya pala meron palang ang, ano pala dito, ang panahon pala dito eh. Ang climate dito. Ang climate bang tawag doon? Marami, may spring, may fall, may summer, may winter, ganon. Kaya pala fall, naglalagas yung mga dahon. Pag naglagas na yan, ay nako, pag humangin, nandyan yan lahat sa kalsada. Ganon, ganon pala. Nung una, sabi ko, bakit kaya may ganong mga weather sa kanila? May fall pa, may summer, may winter, may spring. Ganun. Ganun pala. Yan. Pag naglagas na yan, yun ang fall. Kaya pala may fall.
Ayan, ayan, ayan. Malapit na maglagas yung mga yan, oh. Tingnan mo, iba na ang kulay. Dati green yan. Tapos naging pula yan. Nung nakaraan pula yan. Di ko nga nabidyohan ng pula yan eh. Kasi wala namang kaming appointment nung nakaraan eh. Ngayon lang yung appointment uli namin. Eh, inabot na ng fall. Mag-ano na, magtataglagas na. Ayun. Kaya ngayon ko lang nabidyohan. Alangan naman pumunta ako ditong mag-video na video lang. Wala naman kaming sasadyain na doctor's appointment. <laughs> Pag doctor's appointment yun, video-video rin. Ayan. Ano ba? Mga ano, mga dahon, no? Mga puno. Tapos, after ng ano, halimbawa naglagas na yan. Pag tumubo na yung ano niyan, yung ang lalabas naman dyan, pagkatapos niyang mahabang panahon, di nakalbo na yan, kala mo patay na. Tutulog siya pag winter. Parang natulog yung halaman. Pag sibol niyan, kailan yan sisibol? Summer na? Spring. Spring ano? Spring yata yung susunod. Ah, ano yan? Magkakaroon niya ng bulaklak yung mga puno. Ayun. Spring. Tapos pagkatapos ng spring, magsa-summer naman yata ang kasunod. Doon, magi-green na yan uli pag summer. Pero pag spring, maraming lilitaw na bulaklak. Yan. Yan ang mga halaman dito, mga puno. Mga puno at mga halaman. Ganyan yung ano, yung cycle niya, life cycle. Kala mo namamatay sila, pero hindi naman pala namamatay. Yan pala ay nabubuhay din ulit. Ganon pala yan, ganon. <laughs> Hindi kaya sa Pilipinas, green lang yan. Pag namatay yan, patay na talaga yan. <laughs> Pag nawala yung dahon niya, ano na, tigok na yung puno. <laughs> Dito hindi. <laughs> Natitigok, nabubuhay. <laughs> Ganun. Natutulog. Ganon. Ayan oh. Lahat halos oh, ganon. Ayan, ayan. Ayan. Ganun ang kulay ng paligid. Sana may ano ulit tayo na ano, na may appointment ulit tayo dito na ano. May magandang dekorasyon dito ngayon ah. Civic Center. Ayun. Ah, parang Civic Center lang. Yun pala, ang Civic Center dito, ibig sabihin munisipyo. Yun. Civic Center. Municipal Hall. Kung sa Pilipinas nakalagay, Municipal Hall. Dito, Civic Center ang tawag. Ayan oh, yung mga dahon oh, ganyan din oh. Halos ganyan mga dahon oh. Tama mga dahon lahat sa kalsada. Mga dahon sa tabi ng kalsada, mga puno na sa tabi ng kalsada, I mean, eh, iba lahat yung, nag-iiba lahat yung mga kulay. O, ayan. Yan.
Ganon, ganon sila. Ayan, matindi oh. Malapit na itong maglaglagan oh. Medyo brown na sila oh. Oh, brown na oh. Brown na brown na oh. Ayan, malapit na mag, ano yan, mag-falling. Yung iba, yellow. Yan, pula pa lang siya oh. Hindi pa siya masyadong malapit malaglag. Di ba? Yan, punong-puno ng ang kalsada ng, ay punong-puno ang ng tanim na puno. Ang gitna, ang island ng kalsada, ang gilid ng kalsada, punong-puno ng mga halaman at puno. Kaya dito, talagang ano, walang halos, wala kang makikitang pollution.
Diretso pa tayo.
Pollution. Diretso tayo. Hindi tayo dyan liliko. Ayan oh, pula pa. Hindi pa yan malalaglag. Ay, ito, mga brown na. Depende sa ano ng puno. Kung mauna siya maglaglag. Ito yung mga green, hindi yan nagbabago. Ibang klase ang puno na yan. Pero karamihan ng puno, ano, pula na, di ba? Ayan. Ayan, ang dami, oh. Dami. Dami ng maglalaglagan. Marami namang trabaho ang mga tagawalis sa kalsada. Maraming trabaho pag fall. Kasi napupuno yung kalsada. Tapos pag nagkaroon pa ng ano, ng Santa Ana wind, yung tawag nilang Santa Ana wind, yung matinding hangin, malakas na hangin. Yan, pupuno ng ano. Napupuno. Ayan oh, naglalagas na siya. Oh, yung konti na lang ang dahon nitong isang to. Oh. Natanggal na. Ayan, sa labas na, sa lapag na. Oh. Ayan, puno ng dahon yung lapag. Oh. Yung kalsada, ay yung ano, lupa. Marguerite Recreational Center. Aquatic Center, Marguerite Tennis Center, Golf Course. Oy, yun pala ang Marguerite Recreational Center pala yan. Ayan oh. Yung may tower na yan. Yan, yan pala ang laman yan dyan sa loob. Yan oh, Marguerite. Yung may relo na mataas na yan. May ano, parang may yan. Marguerite Recreational Center. Ayan oh. Marguerite Recreational Center. Ayan. Ayan, yan pala yan. Yung loob pala niyan, golf course. Yan, 7-Eleven. Ito yung malaking puno, oh. Gustong gusto ko yung punong yan. Mayabong. Ito. Ayan pa. Puno. Pula pa, oh. Pula. Kala mo, fire tree. Ayan. Ito, malapit na matanggal. Brown na eh. Brown na. Ayan, oh. Yung iba, laglag na talaga. Ito, pula, pula. Puya, puya, puya. Mabibilis na ang takbo ng sasakyan. Pauwi na kasi ang mga nagtrabaho. Pauwi na. Ngayon ay alas 4 na ng hapon dito sa California, Orange County. Dito kami sa Orange County, California, USA.
Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan, mga pula. Pula, pula. Iba, hindi naman nagbabago ang kulay. Mga green, ibang klase ng puno yan. May mga puno lang talaga na naglalagas. Ayan, oh. Yan, naglagas na yung isa, oh. Kalbo na halos, oh. Ayan, kalbo na siya. Naglagas na siya. Ayan. Stoplight. Diretso lang ba tayo? Liliko. Liliko tayo. Trabuco. Ay, Trabuco. Ayun, may Trabuco sana. Malaysia Parkway, Trabuco. Ano, taas ng pine tree, oh. Ah, ang taas ng pine tree. Ang taas ng pine tree. Hindi ko maabot yung dulo. Ayun. Ang taas niya. Malaki na yung puno niya. Doon sa harap naman, oh. May ano doon, may punong kulay pula. Ayan. O, di ba? Sa kabilang kalsada, may dalawang maliliit na puno na malapit na ring yan, tinakpan. Tinakpan ng sasakyan. Tinakpan ng sasakyan ang binibidyuhan kong mga puno. May nagbabike, oh. Estudyante. Naka-scooter. Ayan. Diretso tayo. Diretso. Ayan, pa rin, pula pa rin puno. Mga puno, ang mga puno. Dito wala nang masyado. Medyo green na dito. Dilaw. Hindi na masyado. Ano pa rin, no? Malapit na tayo. Doon din sa may entrance sa amin, sa may Cedar Glen, ano na rin eh. Maliwanag pa pero mga sasakyan, may ilaw ng lahat, oh.
Mga automatic mga sasakyan dito eh. Pag pinaandar makina, may ilaw talaga siya. Kahit araw nga, may mga ilaw ang sasakyan dito eh. Pag lumabas ka, makita mo yung mga sasakyan, may mga ilaw. Ayun, daming aloe vera oh. Yan ang aloe vera dito oh. Oh, ibang klase yung mga aloe vera oh. Ang kakapal talaga ng dahon niya. Namumulaklak rin yan, kulay orange. Oh, yan, mga aloe vera yan dito eh. Yan, AutoZone, Baskin and Robbins. Oy, ice cream. May ice cream dun sa Baskin Robbins. Ayun yung Baskin Robbins. Oh. Yan. Los Alisos. May mga ilaw, ang mga puno. Ay, mga puno. Mga kotse pala. <laughs> Hindi pala mga puno. Ano-ano sinasabi ng lola nyo. Nata, ano na eh. Ayan, may aloe vera din dun no, sa kabila. Ang mga aloe vera, oh. I-zoom natin ang aloe vera. Ayan. Aloe vera yan, oh. Yung mga makakapal na yan ng dahon. Aloe vera. Isang klase ng aloe vera yan. Ayan. Diba? Dami. Ito naman yung mga pine tree na malalaki. Ayan na naman. Malapit hapon na eh. Medyo maano na ang makulimlim na. Malapit na ang gumabi. Maghapon kami ngayon nag-appointment. Una, for ay 9:40 appointment namin sa booster sa Walmart. Booster ng COVID. Na, panlima na pala yung booster na yun eh. Fifth booster pala yun. Ano, mga puno din dyan, oh. Eskwelahan yan, oh. School. Mga puno din, namumula na, oh. School ni Ethan. Oh, ito, mga eucalyptus. Oh, yan, mga puno. Malapit na rin tayo. Malapit na. Yung mga sa may Cedar Glen din, oh. Malapit na kami sa bahayan namin. Yung mga puno, ay mga ano na rin, oh. Oh, yan, dilaw na. Dilaw na rin. Sa Cedar Glen. Oh, dito na tayo sa harapan ng aming bahayan. Ito ang Cedar Glen. Oh, ayan na. <laughs> Diba? Yung puno namin dyan, oh. Ayan din, namumula na rin, oh. Yan yung guard house. Na lagi namang walang guard. <laughs> Bakit di na? Huwag na guard house. Ayan, oh. Pula na rin, oh. Puya. Puya na rin. Oh, diba? Ito ang aming mailbox ng village. Ayan. Dami, daming mga sulat.
Ito na kami, malapit na kami sa aming bahay. At hanggang dito na muna ang aming maghapong nilakad. Ito ang aming vlog, ang mga nag-iibahang puno. Oh, may Amazon. <laughs> Delivery Amazon. Ay, Amazon. Amazon. Na muna. Na muna ang aking vlog for the day. Thank you for watching. Please like and subscribe. And please hit the notification bell and please select all. Para sa mga sunod, update kayo sa mga i-upload ko pang video dito sa aking mumunting YouTube channel. Bye-bye. Nga pala, yung sunod kong i-vlog, abangan nyo yung paggagraft ko ng mga grafting ng mga moon cactus. Iba't ibang kulay ng moon cactus, malapit ko nang i-graft kasi malalaki na yung aking at malulusog na yung aking mga root stock, root stem. Kaya, yan, abangan nyo yan. Bye-bye!